Maligayang araw sa nakikinig sa ating podcast. Ito pong muli si Sonia Capio ng Kodao Productions. At kausap pa rin natin ang nirerespeto ng nakararami, kinikilalang N D F P Chief Political Consultant na si Professor Jose Maria Sison o Professor Joma. Dumako naman po tayo sa mga nais natin malaman tungkol sa usapang pangkapayapaan ng Government of the Philippines o G P H at National Democratic Front of the Philippines o N D F P. Gayon din ng Government of the Philippines at Moro Islamic Liberation Front o M I L F. Professor Joma, ito pong tanong natin sa ating issue ngayon. Ano po ang pinakabagong impormasyon tungkol sa usapang pangkapayapaan ng gobyerno ng Pilipinas at N D F P? Maitutuloy pa rin po, po ba ito? Maitutuloy pa rin po ba ito bago pa matapos yung termino ng panunungkulan ni Pangulong Noynoy Aquino?
Patuloy na handang makipag-usap ang N D F P, pero ang G P H ang hindi handa. Kung gayon, nagiging malabo na ang resumption ng formal talks ng G P H at N D F P. Sabi ng Malacanang na nakabuhos ang atensyon nila sa pagtutulak ng B B L at uh, paghahabol ng peace uh, with M I L F. Hanggang ngayon, walang maliwanag na negotiating panel at chairman ng G P H para makipag-usap sa N D F P. Lumilitaw na sa buong panahon ng rehimeng Aquino, wala talagang interes sa peace talks, kundi paggamit ng dahas laban sa kilusang rebolusyonario.
Professor Joma, ito po yung ikalawang tanong natin sa usapang pangkapayapaan ng gobyerno ng Pilipinas o G P H at ng M I L F. Napapansin pong nagkakahati-hati o nagkakaiba-iba na ang mga pananaw ng mga nasa pamahalaan at matindi ang mga kontradiksyon ngayon sa usapin ng Bangsamoro Basic Law o B B L. Napupuna rin po ang tungkol sa kawastuhan kung dapat pa bang ituloy ang pakikipag-usap ng gobyerno ng Pilipinas sa M I L F o hindi na. Ano po ang basa niyo rito, Professor Joma?
Sa loob at labas ng G P H, lumakas ang sumasalungat sa B B L dahil sa Mamasapano at constitutional issues. Tiyak na maraming susog ang gagawin sa Kongreso, lalo na sa Senado, hanggang sa posibleng ayaw na ng M I L F ang lalabas na final draft ng B B L. Kahit tanggapin ng M I L F ang anumang B B L na aprobahan ng Kongreso, may mga magdadala pa rin ng constitutional issues sa Korte Suprema. Baka mauntol ang B B L hanggang maubos na ang termino o buhok ni Penoy Bugo.
Sa dakong huli, Professor Joma, ano po ang inyong pananaw sa Bangsamoro Basic Law o B B L?
May constitutional issues na nakasalang sa Kongreso ng G P H. Hanggang ngayon, walang pinal na anyo ng B B L dahil susugan ng susugan pa yan sa Kongreso. Habang wala pang pinal na anyo ng B B L, mahirap mangahas na opinyon ng pagkatig o pagtuligsa sa kabuuan ng B B L.
Hanggang dito po muna ang ating podcast ngayon. Inaasahan po namin na siyahan kayo sa pakikinig kay Professor Jose Maria Sison, ang kinikilalang National Democratic Front of the Philippines Chief Political Consultant. Magiliw na Bayang Pilipino, ito naman si Sonia Capio sa ngalan ng Kodao Productions. Mahalin po natin ang ating pamilya.